Nakita ko rin ang akong amiga. Kaya sa ugali kag suplada. Di kun mamayo, pero may pambato. Bahog kang magyuhum manami.
Huh? <laughs> No, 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 no.
You give me roses, I left them there to die. The way she, what she you, what me daily, what you do, what you be.
Oh shit!
Uy, ang sarap naman ng kinakain mo, brother.
Gusto mo? Bumili ka.
Oh shit! Oh shit!
Daddy, daddy, daddy! Meron akong iano sa'yo.
Ano yan?
Meron akong magic. Tingnan mo.
Magic.
Bago ko lang ito napag-aralan. Bago ko lang ito natutunan tong magic na to. Tingnan mo, tingnan mo.
Kaya, kailan ka pa naging magic hero?
Sundan mo yung ano ha. Sundan mo yung, yung apoy ha.
No, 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 no.
Hindi ka lang scammer, magic hero ka pa ngayon ah.
Oo. Tingnan mo.
Ano ka pa, paano ka susundan?
Sundan mo ng tingin yung apoy. Para malaman mo yung magic. Doon mo makikita yung magic. Tingnan mo ha. Tingnan mo. Oh. Oh, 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 oh.
Tarantado.
Uy! Ang dugyot-dugyot mo! Aalis na kayo ni Madam! Anong ginagawa mo dyan?
No, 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 no.
Ay di, ikaw yung malinis. Ikaw na yung malinis. Ang ina to.
Anong pinagagawa mo?
No, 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 no.
Akin na yung husba. Ginagamit ko. Kinukuha mo yung husba. Busy ako. Kailan ako busy. Saka rin mag-hus-hus dyan. Sino sir ba? Asan?
Wala, umalis na.
Ha?
No, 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 no.
Ayaw, di ma.